Good morning guys! Ayan, gawa tayo ng salabat. Gawa tayo ng ano, kasi medyo may ubo ako. <clears throat> Ito yung maganda gagawin nyo guys pag may ubo kayo. So ang gagawin nyo dyan is mag-boil ng water. Tapos mayroon tayong lemon, mayroon tayong ginger. Ito yung ginger guys, konti lang kukunin natin dito. Yung mga, ito, galing na to sa freezer. Pinalabas ko lang siya. So, ito isang lemon. Siguro kalahati lang yung gagawin. Uh, is, isang buong lemon to siya. Uh, kalahati lang ang ilagay natin. Tapos, lagyan natin na siya ng sugar. So, yun ang gagawin natin sa pag-inom. Para mawala yung ubo natin. Na-try ko kasi yun dati. So, ngayon, ngayong araw na to, may ubo ako. Pangit yung pakiramdam ko dito sa lalamunan ko. So, nag-boil na ako ng tubig dito. Tapos, lagyan natin siya ng lemon. So, ito sa next natin gagawin yan. Yung apat. Ayan, lima. So, ilagay natin siya ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan, bring to boil. Pwede na yan siya guys. Yung limang piraso na yan na. <clears throat> So, ito naman sa next, next na uh, gagawin ko. Kasi guys, mahal naman ang lemon. So, magtipid tayo. Ilagay natin siya dyan. Ilagay sa ref. Tapos, sa next gawa na, mga siguro bukas. Ito yung gagawin ko ngayong tubig para ngayong araw na to ang gagawin ko siyang inumin. Ito yung iinumin ko ngayong araw na to. So, lalagyan natin siya ng lalagyan natin siya ng ano, ginger. Ayan. Ang ginger kasi namin guys, nilagay ko sa freezer kasi masisira pag nasa labas. Yung matagal na sa labas. Mas tagal sa labas na ano, nagda-dry siya. So, ang, ang gagawin nyo guys sa mga gamit na mga ginger, mga ano, ito ginger, pwede siya ma-freezer. So, lagyan pa natin. Ayan, apat. Uh, bali, pito na yon. Lagyan siya natin ng sampung putol. Pito na siya. Oh, pito ba yun? Anim? Anim ata. So, lagyan natin siya ng isa, uh, apat pang piraso. Ayan, so bali, uh, <clears throat> sampung, sampung, sampung putol-putol na ginger. Ayun. Pwede na yan siya, guys. Hindi naman sobrang dami yung tubig. Tamang-tama lang. Dito lang naman siya. So, kayo nang gagawa ng, ano, kung gaano kala, karami yung tubig. So, mayroon tayong sugar dito. So, i-open natin yung sugar. Gusto ko kasi yung matamis. Hindi naman super tamis kasi syempre nakakaano rin naman ng lalamunan. So, lagyan natin siya ng, wait lang. Ito, one teaspoon to eh, no? Oh, one. Oh, one. <laughs> Tapos, two. Ayan. So, lagyan natin ng three teaspoon.
Ayun. Oh, gawin na natin apat para maging two tablespoon. Hindi niya matamis-tamis naman. <clears throat> Hindi naman natin mas makuha, uh, ma mainom yung pait masyado. Tama lang. Kung gusto nyong maglagay ng sugar or ayaw nyo ng sugar, pwede lang din. So, ang gagawin natin dyan, pa-boil, bring to boil natin siya. Hanap tayo ng takip. Takip na close. Ayun. Wait lang. Lang. Medyo malaki. So, medyo malaki. Hanap tayo ng malaki. Ito. So, bring to boil siya, guys. Ayan. So, wait natin siya mag-boil mamaya para makainom na tayo. Ayan. Ito yung gagawin natin, guys. Pag naubo ka. Ito, pwede rin siya pang diet. Pwede din ito pang diet. Tapos, lagyan mo ng mga <clears throat> tawag nan. Ano ba yun? Yung stick na yun. Ah, ito lang gagawin natin yan. Boil lang natin siya at sugar. Yung iba, hindi naglalagay ng sugar. Depende lang naman sa inyo. Kung gusto ng sugar or ayaw nyo ng sugar, okay lang din. Ako kasi, gusto ko may sugar. Tapos, ano, ayan, daming kape, guys. So, bring to boil natin siya. Tapos ito, eh, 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 Koda, how are you, my baby girl? Oh, eh, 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 nag-stretch, nag-stretch. Iihi yan siya, guys. Ganyan style, iihi yan. So, ito, i-close natin siya. Ang, ang sobra natin na, na ginger. Tapos, ilagay natin siya sa ref. Ayan. Ilagay natin siya sa freezer. Hindi ref. Kasi galing kasi ito sa freezer. So, nilagay ko lang siya dire. Tapos, yan. Yan. Hindi ko pa naayos tong mga freezer, uh, laman ng freezer, guys. Wala yung amo ko. So, uh, kami lang ni Koda. Ito yung aso. So, tapos, uh, free ako ngayon kung magtrabaho or hindi. Nasa sa akin. Kasi si tatay nasa Pilipinas. Uh, si nanay naman nasa Lebanon. So, kami lang ditong dalawa. Oh. Feeling ko parang ihi to siya, oh. So, guys, wait natin siyang mag-boiled mamaya. Ipakita natin mga ilang minuto siyang mag-boiled. Siguro gawin natin uh, para ma, parang mapiga siya, no? Gagawin natin ng mga pag na-boiled na siya, pero hindi pa naman siya na-boiled. Pag na-boiled na siya, gawin natin mga two minutes siguro. two minutes or three minutes ang boiled niya. So, wait natin siya, guys. Ayan, guys. Mga one minute, naka-boiled na siya. Yun. Nakita niyo naman, boiled na siya. Yun. Wait natin mga one minute more. So, guys, tingnan na natin. Ayun, oh.
Pwede na siyang mainom. Yan, okay na siya. Yan, ito yung gagawin nating tubig. Pwede na siyang mainom. So guys, maganda to pag may ubo kayo. Ito yung gagawin ninyo. Mag-boil na kayo ng lemon, tapos mayroon siyang ginger, tapos plus sugar. Kunting sugar lang, para may lasa naman. Ayan. So, tapos na guys. Maglagay tayo sa, ano, pwede na siya mainom. Ayan, hindi ko muna pinatay ulit. Kasi gusto ko yung matoast talaga siya ba. Parang, alam mo yung maano talaga yung ano niya. Yung pinipiga ko pa siya. Oh, yun. Sayang naman kasi yung lemon na. Mm. O, diba? So, magkuha tayo ng baso. Mm. Wait lang. Yung parang baso cup. Baso. Oh, parang cup. So, guys, hanap tayo ng baso. Ito na lang muna gagawin. Ito muna. Lagyan siya natin ng water. Yan. Tapos, bawat lagay nyo ng water, guys, lagyan nyo ng lemon. Ayan, ilagay nyo yan. Yung lemon at saka yung ginger. Ayan. Bawat inom nyo, lagyan nyo. Kasi, syempre, nag-a-absorb pa rin siya doon sa loob eh. Habang mainit siya. Ayan. Ayan. Lagyan nyo yan. Oh. Kasi pangit talaga yung lalamunan ko ngayon. Parang may ubo ako. Yun. Ooh, lala. So, palamigin natin siya, guys. Palamigin natin siya. Inumin yan mamaya. So, pwede na natin siyang i-off for three minutes lang. I-boil ko siya for three minutes. So, i-off na natin siya. Mamaya ulit. Pag ma- ito na yung gagawin yung drinks sa isang araw. Pwede na yan. Tapos, titingnan nyo yung ano. Titingnan nyo yung result. Yan. Sakit ulo ko nga ngayon eh. Parang lalagnatin ako. Buti na lang wala sila. So guys, thank you for watching sa akong video na mal- konti lang. Uh, simple lang, pero mayroon namang ano, mayroon namang na uh, magagamit nyo, anong gagawin nyo, yan, ganon. Maganda to guys, para sa mga may ubo-ubo dyan. Kasi yung lemon, gamot din yun. Tsaka yung ginger. Maganda yan. So guys, thank you for watching. Ayan. Thank you. Mag-start ako pag-drinks karon. So, salamat guys sa nag-watch. Mayong buntag sa inyong lahat. Mayong udto. Mayong gabi. <laughs> Thank you guys for watching.